Video niya yan.
Ayan po. Shout out guys. Shout out guys.
What's that?
Ayan po ang mga gift na natanggap ng aking apo.
Tumbler!
Napakarami. Oh.
<laughs>
Isang trash bag na puno at saka isang paper bag na malaki. Yan, sa kanyang 5th birthday.
Open, ganito, ganito, open.
Ayan, oh, nag-o-open na po siya ng mga gift.
Yeah. Kagaya ito na.
Gifts niya.
Wait lang, nak, wait lang.
Dami niya natanggap na regalo.
Ayusin muna natin.
Yun, oh.
Next, guys.
Oh, next guys. Shout out guys.
Dito na lang yung basura na.
Wow,
Wow, that's from
Yeah. Tuwan-tuwa ang aming bebe.
from Olivia.
Olivia, wow, wow.
Ah.
Wow, toys and headband.
Ano?
Si ate yun, si ate.
Wow!
Yay!
Mommy, look.
Si ate.
Hello, toy.
Daming gift ng bebe, oh.
Toy.
Bebe, doon na yung basura.
Oh. Bro mo yung isang trash bag na malaking yun at saka isang paper bag na malaki, puro regalo. Oo.
From Stephen, Tita Anna, and Ninong, and Tito Rodel.
Iba talaga pagka... Yay!
Wow, Mommy.
What is this? Oh, dress.
Oo.
Look, pretty.
Mommy.
Ate, no? Regalo ni ate.
Mommy.
That's from Mommy.
From me.
From Mommy Olive ata to.
From Mommy Oli.
Oh, from Mommy Olive.
Mommy, look.
Wow, bag.
Wow.
Oh, may money.
Wow! Aba, may money pa!
Get the money.
Ano, dollar?
No, peso, 1,000.
Wow!
<laughs>
Oo, iyon na yung bag. Akin na yung pera.
Wow, may money.
Yun ang magandang nagre-regalo. May bag na, may pera pa.
<laughs>
Bebe, may 1,000 ka pa.
Mommy.
Ano to?
Kanino yun kay Tita Olive? Ang bait talaga ni Lola Olive. Lola Olive Ferrer Villanueva. Salamat sa regalo at saka sa pera.
That's, wait, baka maitapon ko itong pera.
Bebe, kanino yan?
Oh, that's panty. From ano yan? From,
From ano yan?
let me see muna. To Audrey. From, yan. Pala. Walang from.
Dami, daming regalo ng bebe.
From, walang from na eh.
Ang daming regalo ng bebe.
Hindi mo na inantay si Papa mo.
Wow, fancy.
Wow, fancy!
Wow, fancy shape.
Yeah! Daming gift ni ate.
Next.
Next, purple.
Ang daming gift ni ate.
Mommy.
Okay.
What's that?
Wow. Look, Mommy.
That, wow!
Lagay mo dito.
Oh, turn na, bebe. Oh, so nice.
Yes, that's nice. From?
Oh, look mo muna. Kanino to galing?
Dami oh.
I don't know.